Hello mga loves! Ito nga pala yung time ng Pasko at Bagong Taon. So syempre kailangan natin magpadala ng pera sa Pilipinas at sa aking lola. Alam nyo na. At pagkatapos ng kumuha ng kaperahan ng aking ate mga loves, ay syempre kailangan na nilang mamili ng handa para sa Pasko. O yan, di ba? Kung ano-ano yung mga pinamili ni ate. Syempre may baboy, may manok, kung ano-ano mga loves para panghanda nila sa Pasko. So mga loves, every year, simula nung napunta ako dito sa US, pinapangarap ko na umuwi ng Pilipinas. Kaso mga loves, hindi ko talaga magawa. Kasi nga, alam nyo na marami tayong responsibilidad sa Pilipinas. And pangalawa is mahal talaga ang pamasahe mga loves every December. Kaya hindi ako umuuwi. Kasi nga, imbis na minsan 1,500 yung ano, pumapalo siya mga loves pag December, 2,000 plus. So, more than 100,000 pesos ang pamasahe. <laughs> Kaya kailangan mga loves, meron ka talagang sapat na ipon. And hopefully mga loves, sana, hopefully talaga. <laughs> Kaya ipag-pray natin mga loves na makauwi ako kasama ang aking Diyosawa sa darating na Pasko at Bagong Taon dyan sa Pilipinas, 'di ba? Kasi nakakalungkot mga loves every time. 6 years na, magsi 7 years na ako dito sa US pero <laughs> hindi pa ako nakakauwi ng Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas. So every year na lang ako mga loves, lagi na lang tumatawag sa kanila, video call, ganyan. Kasi nga hindi tayo makauwi. Bakit hindi makauwi? Kasi nga mga loves, nag-iipon ng inyong lola. <laughs> Ayan. At dahil dyan, nakauwi na sila. At iyan na nga mga loves ang kanilang mga pinamili. O diba? Ang dami-dami mga loves. May manok, may baboy, meron din pang barbecue mga loves. At syempre, ano ba yun? May panglumpia pa rin silang binili. Panglumpia, pang salad. Mga simpleng ano lang mga loves, simpleng handaan tuwing Pasko. O, diba? Kahit na simple, okay na.
Kapag Pasko
Kasi talaga mga loves, sobrang dami ng mga handa, no? Merong pansit, merong mga ano, mga loves, salad. Yun yung lagi nilang request eh, salad. Pag salad, medyo yayamanin. And ayan na nga, ayan na ang kanilang mga handa, mga loves. O, diba? Ang sarap-sarap. Di ko alam kung dinuguan ba yan o higadilyo. <laughs> Tapos, meron din mga prutas, may giniling. Syempre, hindi mawawala ang pansit na pangpahaba ng buhay. O, yan, diba? Simple lang yung kanilang handa ng Pasko, mga loves. Kasi nga, sila-sila lang naman. And nagsama-sama sila the next day. Tapos, pag bagong taon, nun talaga mas ano mga loves, mas sama-sama. O yan, mga madaming prutas, mga bilog-bilog, and of course, yung kanilang salad na favorite. Ayan mga loves.
Ah!
Bakit? At para akong bata nito ah.
Tignan mo! Tignan mo muna!
Naka-pouch pa. Ay, ang dami.
Ang dami daw nga niya. Bilangin mo!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Mapalaro ka.
3,000. Oh.
11.
3,000! 3,000!
Ma, pengi ako!
Bilangin mo!
Ay, kanino to?
Sa'yo din, bilangin mo!
Ay, ba, ano to?
Iiyak na si Mama.
Ma, nandito ako.
Ba't?
Bra.
Ay, ang dami.
5,000.
Gagawin natin pamaypay ngayon, Irene. Ay.
Ehem.
Malaki na yata ang mukha.
Uy! Ahem! Ahem!
Ayan ah.
Ma, may Jollibee sa Rizal, ma.
Ay, ang dami na. Thank you.
Okay.
Pamaypay mo daw, pamaypay mo daw.
Ang dami ay.
Ma.
Mayagis mo nga, ma.
1,000 lang, ma.
Thank you, nak. Kaya marami. Ang dami to sa pira. Ay, laway.
Laway si Papa.
Mayagis mo nga.
Oh.
Painom po. Ma, pengi ako isa.
Wow!
Painom po.
Kala mo ha, 3,000 lang ha.
Aga.
Ah.
B-boy!
Ay, biboy ka agad.
B-boy!
Ay! <laughs> Wow!
Nag-iibilang siya.
<laughs>
Itlog!
No.
Wala, ba't ala si Eggy?
Salamat!
Eggy!
Wow!
Wala pa si Lala. Jared! Meron si Jared!
Ano ulit?
Wala, ba't ala naman si Natalie, ate?
Ay, hindi yan.
Wala.
Alam ko yan.
Samantha!
Umalis ka na.
Natalie!
Titignan natin, guys.
Saan ako?
Ala, wala si Rap ah.
Rafael! Ala na! Marami pa dito pero wala pa yung iba naming pinsan kaya hintayin sila bukas para maibigay itong mga sa inyo.
Tita Kami nakikita ang kulay
Ayan, mga love.
At syempre ito naman mga loves yung para kay Papa. So nagbigay ako ng 10K kay Mama kaya syempre meron din 10K si Papa. Medyo emotional si Papa mga loves kasi nga nag-away kami niya. <laughs> Nagkatampuan kami. Pero naging okay din naman mga loves kasi gusto ko talaga pag Pasko nakikita ko sila na sama-samang kumakain. At iyan na nga mga loves, kinabukasan ay nagtipon-tipon sila sa isang lugar. Hindi ko, nakalimutan ko na mga loves kung anong tawag dyan. Yung binigay kong pera kay Mama, sobrang bait talaga ni Mama mga loves kasi pinapalit niya yung binigay kong pera at binigay niya rin sa aking mga kapatid. <laughs> Tinan niyo sa Irene, no? Sa aking mga pininsan mga loves. So ayan ang aking mga pinsan. Dami kong pinsan mga loves, so, di ba? Ayan pa si Kuya Buboy. Yung iba dyan mga loves, umulit-ulit. Tignan nyo.
Hanggat hindi nauubos yung pera, umuulit si Rap-Rap mautak. Tignan nyo, oh, pumila ulit. <laughs> Sige, pila na ng pila. <laughs> Si Irene pa, oh. Tuwa-tuwa sila mga loves. Si Rap-Rap madaya kasi nag-aano siya sa pila, oh. <laughs> Nagka-cut siya ng pila mga loves, oh. <laughs> Pag ano talaga, madaya talaga yung si Rafael, oh. Tignan nyo. <laughs> Kaya dapat pag talaga mga ganyan mga loves, mabilis ka talaga sa pilahan eh, oh. <laughs> Tapos, ayan, hanggang sa mawala na, wala na, kawawa naman si Eggy. At dahil dyan mga loves, hindi pa tapos. <laughs> Si Mama makikipila na rin, tignan nyo. Ayan ang aming, ano, ang aming mayor. Char! Mayor. Ayan naman si Tita mga loves. Si Tita, kapatid yan ni Papa. Ayan, nagpapamigay ng mga salapin, mga datong, mga loves. Si Tita Juna, mga loves, siya talaga yung every Christmas, saka every New Year, nagbibigay talaga siya mga loves. <laughs> Kaming dalawa kasi alam nyo na, tayo-tayo lang din naman yung ano, yung medyo may kakayahang makapagbigay mga loves. O ayan, di ba? Una, 20-20, tapos susunod dyan, medyo palaki na ng palaki. Pero nakakatuwa kasi tignan nyo mga loves, sobrang saya nila. <laughs> Masaya yung mga ganyan mga loves. Yan yung gusto kong ma-experience. Gusto kong makita mga loves na next time, sana sa susunod na Pasko, tayo naman yung makapagbigay sa kanila in person. Hindi na lang yung ipapadala natin kay ate tapos si ate yung magbibigay sa kanila. Mas maganda talaga mga loves, mas masarap ma-experience yung ikaw mismo yung <laughs> magbibigay. At ayan na nga, <laughs> pinaanuhan na ni tita ang pera. O ayan, nag-agawan na sila. <laughs> Tingnan nyo naman si ate mga loves. <laughs> Tignan nyo si ate, ang sakit na na. <laughs> Alam nyo may pilay yan. Tapos yung pilay niya hindi na gumaling-galing kasi <laughs> naanuhan pa siya dyan. Tignan nyo. <laughs> Lalo na napilay.
Ikaw siguro nagbukas ng pitaka.
Kalahati na ubos eh. Ah, nababalik na. Wow! Ibang na niya. Ibang na niya. Thank you.
Ah?
Merry Christmas, Uncle Coco. Sana mas pasya kita dito. Love me.
Saan galing?
Love it!
O, buksan na.
Ayun, may pampambigay na sa mga inaanak. Thank you, May, ha? Love it. Ayun.
Green ko, wag lumabas.
Ayun.
Okay.
Ayun.
Okay, salamat sa 5,000.
Ayun.
Merry Christmas! Ingat ka dyan. Love it.
Yay.
Hey, thank you!
Meron na.
Nagka-bonus din. Nalaman ko bonus sa trabaho eh. Sa'yo lang pala magkakaroon.
Thank you, May!
Yeah. Loves! Happy New Year sa ating lahat. Ito nga pala ang handa namin.
At eto nga pala mga loves, ang kanilang handa ng New Year. So mas maraming handa ng New Year mga loves kesa sa Pasko. Kasi New Year mga loves, sama-sama talaga yung buong pamilya sa angkan ng papa ko mga loves, sama-sama talaga. <laughs> Sobrang dami. Kaya madami ding handa ng bagong taon. Normally talaga mga loves, mas marami kaming handa. Even before mga loves, mas maraming handa talaga kapag bagong taon kasi mas ano, mas sama-sama. Pag Pasko kasi mga loves, yun yung parang sama-sama kayo, yung family lang talaga mga loves. Pero kapag bagong taon, yun na yung parang ano na, reunion, ganun ang nangyayari. Kaya mas maraming handa talaga kapag bagong taon. Tingnan nyo naman mga loves, may palitsyon pa. Ang lechon mga loves, <laughs> si tita yun nagbigay niyan. O, di ba bongga, may lechon sila. Alam niyo ba mga loves, share ko lang sa inyo na hindi pa ako nakakatikim ng lechon. Yung fresh na lechon mga loves, yung may, yung ano pa, yung malutong na balat. Hindi pa ako nakakatikim nun mga loves, as in, hindi ako nagbibiro. Kasi puro natitikman ko dito yung lechon na hindi na maano yung balat mga loves, hindi na crunchy. Kaya next time pag uwi ko ng Pilipinas mga loves, gusto kong makatikim ng lechon, yung bagong luto, tapos yung crispy-crispy pa yung balat mga loves. <laughs> Para naman maano natin, ma-experience din natin. Ayan ang kanilang handa ng bagong taon mga loves. Happy New Year everyone!
Happy New Year, Philippines.
Happy New Year Philippines!
Philippines.
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year.
Woo! <laughs>